Ito ang Capitol Bazaar sa Lingayen, Pangasinan. Pinuntahan nga pala namin ito kasama ang Pangasinan Vlogger. Isa sa mga layunin namin ay ipakita at ipakilala ang mga pwesto dito. At ito ang aking kwento. Nagbukas na nga pala ang food bazaar dito sa Lingayen, kaya naman aking nilibot ang lugar. Sa aking paglalakad ay makikita ang bawat pwesto na talaga namang pursigido sa kanilang mga pangkabuhayang negosyo. At isa kami sa gagawa ng paraan bilang content creator upang makita ang ganda ng lugar nila dito. Maganda ang naging experience namin dito, damang-dama mo ang lamig ng hangin at tunog ng dagat na talaga namang nagbibigay ng magandang ambience para sa mga taong gustong mag-relax. Kaya naman ay aming pinuntahan ang bawat pwesto para tikman ang kanilang nagsasarapang bentang iba't ibang uri ng pagkain. Madami ang pumunta dito kaya naman ang bawat pwesto ay talaga namang panalo. Sino ba namang hindi matatakam sa bawat pagkain na ihahain nila para sa'yo? Kung mahilig ka sa masarap na burger at fries, dito lang yan sa Nick's Burger. At kung inihaw at pares naman ang hanap mo, sa Kokok ni Jackson ka lang tumambay, siguradong mabubusog ka sa bawat tagumpay. Kung mahilig ka sa fruit shake, mag-Mango Avenue ka na, siguradong manlalamig ka sa sarap ng kanilang benta. Higit sa lahat, isa sa paborito ko ay ang tusok-tusok. Lahat ng klaseng street foods ay meron sila dito. Talagang mabubusog ka pag dumaan ka dito, pero ilan sa mga napansin ko, hindi ganun kadali ang kanilang ginagawa. Puyat at pagod kasama ang bayarin sa renta. Kaya makikita mo na lang ang kanilang pagtsatsaga at pagmamahal sa kung ano man ang kanilang ginagawa. Hindi madali ang ganitong negosyo kaya naman deserve nila ang suporta mo. Makapagmerienda ka lang sa kanilang pwesto. Ay sapat na yon pangpawi sa bawat pagod nila para iserve ang pagkain mo. Magkaisa tayo para umahon, magkaisa tayo sa bawat hamon. Pero wait lang, ako muna ay lalamon. At hanggang dito na lang ang aking kwento.
Kung may gusto kang puntahan, puntahan mo. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. At di ang sa oh, oh.
Hey!
Simula ang lahat sa wala, naglakbay sa lugar na mag-isa, hanggang malimutan ang problema at magpatuloy sa aking tadhana. Sa bawat biyahe, maraming nakilala, kaya nagkaroon muli ng pag-asa na magpatuloy sa nalimot ang pangarap. Kaya tara at samahan ako sa aking kwento. Hindi pa pipigil, hindi hihinto, lalampas sa lahat ng pagsubok.
Be unstoppable. Yeah, come on. Whoa. Kung may gusto kang puntahan, puntahan mo. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. Hindi papipigil at hindi hinto hanggang maabot ang lahat ng pangarap mo. Unstoppable. Tayo ay maglalakbay, tayo ay lilipad, kasama ang mga tunay sa paligid mo. At kahit mahirap man, kahit nakakapagod pa, hanggang lahat ng ito ay magagawa. Tayo ay magkaisa, tayo ay sama-sama. Sa bawat biyahe tayo ay magsasaya. Kahit pa sa bundok yan, kahit pa sa dagat yan, basta't makita lang ang kalikasan. Hindi papipigil, hindi hihinto, lalampasan lahat ng pagsubok. Be unstoppable. Yeah, come on, wow, wow. Kung may gusto kang puntahan, puntahan mo. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. Hindi papipigil at hindi hinto hanggang maabot ang lahat ng pangarap mo. Be unstoppable.